Po sa ating lahat, ah, magandang uh, komenta, magbigay tayo ng komento dito.
Yan. Okay. Paano mapapahusay ang kalidad ng edukasyon ng Pilipinas? O siguro ang tanong na lang, magkomento ka sa edukasyon ng Pilipinas ngayon at sa pagbawas ng budget.
Kulelat tayo, di ba? Kulelat tayo sa math, sa reading, sa science, at sa spelling. Tapos binawasan pa ni Bongbong Marcos ang twelve billion. Lalo tayong malulubog. We are not using our public money to do proper public investment. So maling-mali na bawasan mo ng twelve billion pesos ang Department of Education at isangkalang mo ang kinabukasan ng kabataang Pilipino, unahin mo ang ayuda ng mga mambabatas. Yan, maling-mali yan.
Ang tanong ko sa iyo, kung naging senador ka, anong gagawin mo? What is, what legislation will you do?
I will work on amending the plunder law. Ibababa ko yung
Okay, ah, ah, magbigay nga tayo ng uh, komento ukol dito, ano? So maganda yung tanong kay uh, dito kay uh, uh, senatorial uh, candidate sa Vic uh, Rodriguez. Ah, dati-dati ito ay nasa kampo ng mga Marcos, but uh, lumipat, ano, dahil uh, naalis sa pwesto, so pumunta siya sa mga Duterte. Napakaganda yung tanong. That is a very basic question, ano? Paano mapaganda yung quality of education dito sa Pilipinas? Uh, medyo may, at least may idea tayo dito. Why? Kasi uh, retired tayo sa Department of Department of Education. Na, nakita natin yung uh, nangyayari sa departamento na yan, ano? Okay, uh, going back to the question, paano mapaganda yung quality of education sa Pilipinas? So, sabi niya, uh, parang galit siya dahil nabawasan yung pondo para sa Department of uh, Education. Da, kaya nga daw uh, kulilat tayo, ano? Okay. In the previous in the previous year, hindi naman nabawa malaki yung budget ng Department of Education noong uh, uh, two thousand twenty-three. Uh, siyempre, mayroon pang uh, mayroon pang unit team noon, ano?
Then, uh, ayan, despite the fact na mataas yung budget, yet uh, ang naging resulta, yun yung sabi niyang, kung ano, uh, kulila tayo sa mathematics, sa science, sa, sabi niya, reading, spelling, although yung spelling, reading, parang uh, wala akong matandaan na subject areas ang mga ito, ano? Uh, ang alam ko, siguro sa English yon, ano? Okay. So, wala, wala, walang problema dyan. Uh, so, in other words, pag mataas daw ang kwan, uh, pondo, mataas din ang, maganda rin ang quality of education. Sabagay, eh, tama yan. In, in many countries, talag, mga mayayamang bansa, talagang quality education because uh, malaki nga ang kanilang budget dahil mayayaman ang mga bansang ito, ano? But uh, at the end of the day, tignan din how this uh, money are being used para nga mapaangat yung system of education natin. Ano yung mga sample na mga issues na na nakita as a result of this uh, investigation sa Department of Education at saka the Office of the Vice President? Siguro alam naman natin na talagang Duterte uh, boy ito, no? Duterte boy itong si Vic uh, Rodriguez. Okay. Uh, despite nga malaki yung budget in the previous year, yun din ang resulta. Kulilat. Okay? Pagkatapos, sa marami yung mga nakitang mga programs, uh, mga nangyari, uh, kung saan maraming mga nasayang na pondo. Uh, nakita yung mga com- computerization program na billion-billion na nasayang dahil yung mga computer, mga laptop, uh, whatever uh, devices na ganyan, eh, hindi nagamit ng maayos. Okay? Kaya sinasabi na nasa, nasayang, maraming mga nasayang mga uh, units na yan. Okay? So, billion-billion ang halaga. Ngayon, uh, sino ba ang dapat sisihin? Eh, siyempre, yung Yung DepEd Secretary, eh, di ba meron tayong command responsibility? Kung may mga kapalpakan sa lower rank, uh, siyempre, it, uh, mag, uh, uh, ano, parang kanyan, uh, connected yung mga nasa taas dahil hindi nila na, na-manage ng correct eh. Okay. Uh, pagkatapos yung mga, may, mayroon akong nakir-, narinig na may mga scholarship na dapat ibigay sa mga deserving is, uh, student. Ngunit, uh, uh, tinatanong ko yung mga schools na napupuntahan ko, wala, wala naman ganon na programs, ano? Okay. Uh, pagkatapos kung ito, ano, kung talagang uh, napakahalaga ng pondo para maiangat ang education o quality of education dito sa Pilipinas, bakit uh, nakikisawsaw ang Department of Education sa mga ibang uh, task o sa ibang bagay na hindi naman concern ang Department of uh, Education? Like for example, yung pag-spy, uh, pag uh, ano, pag uh, gamit ng mga safe houses na it amount, amount to millions. Okay? Uh, pagkatapos pagbayad ng mga information, et cetera, et cetera. So bakit hindi na lang gamitin yan sa kuhan, kung pa sa mga programs, sa project, uh, para maiangat ang yung standard of uh, education natin. Okay? Eh, noong unang kwan na, ano, I remember yung unang speech nitong Vice President uh, as the DepEd Secretary, eh, agad uh, inupakan niya yung mga kwan daw, yung, yung mga teachers na <laughs> nakiki nakiki-connect sa mga N P A, mga outlaws, et cetera, et cetera. Para sa para sa akin, bilang isang teacher, medyo mali. Dapat uh, konsen, uh, ang pinaka-topic mo kaagad kung paano kwan, maiangat ang education. <laughs> Hindi hindi mo apakan yung mga ano, yung mga sumisira sa ating lipunan. Kasi sa, yun nga, yan ay trabaho ng mga militar, mga pulis, uh, N B I at saka iba pang uh, law enforce, uh, law enforcing uh, agencies. Okay, hindi trabaho ng uh, kanyan ng Department of uh, Education. Okay? Uh, anyway, uh, sabi ko nga, may punto naman itong si Kwan na talagang maganda, mataas ang uh, budget para maiangat ang quality of education. But then, dapat mayroon din correct programs. Hindi nasasayang yung pera. At dapat ang Department of Education nakatuon sa uh, education, hindi sa mga iba-ibang bagay, ano? Like, uh, yun, yun na nga. Uh, ang laki ng confidential funds, ginagamit kung saan-saan, ginagamit sa pangbili ng information, ginagamit sa pagbayad ng uh, safe houses, ginagamit sa tree planting. Eh, well, talagang walang mangyayari. Kasi uh, itong, itong si Vic uh, Rodriguez, uh, talagang sa sinasabi niya, may iangat yung kuan, iangat yung mga Duterte, iangat yung Vice President. Eh, sa palagay ko, talagang it's out of uh, context, ano? Mali sa goal, mali sa talagang pinaka-purpose yung ma, ano, maiangat ang quality of education natin. Kaya ako, ah, talagang hindi-hindi ko ibuboto ito, ito. Lahat ng mga maka-China na mga candidates, hindi hindi ko ibuboto yan dahil tayo ay Pilipino, dapat uh, ang loyalty natin, ang concern natin ay para sa Pilipinas. So muli, thank you sana. I-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.